Madamshi, may hapon, raining, raining ang atong adlaw karon. Back to business na mga madamshi. Mga taga spaghetti mga madam. Wala ko ibalik yung spaghetti. Na kain pag may time mga madam. Habang buhay, kain. Wow, huwag magpadala sa mga problema. Mga unta ninyo mga madams. Unay takaon sa pamaligyan mo, at least libre ka sa atong snack, mga madamshi.
Wow, snack snack.
Snacks na. Oh, Loy, asa man na yung mga kuan diri? Unsay mo pa? Unsay mo day? Ganda, may palit mga madam. Ari ko sa akong atbang, sa akong amiga, magkichismis. Pero wala ang tindera. Hoy, tindera! Makichismis ko, mga madams. Kaon ta mga madams. Ang akong tindahan na ara dito, naabot ko diha, oh. Mga madams. Hmm. Kaon, kaon. Wala ka kaon, no? Kaya wala sa magpalit ka, at least libre. Nakatugmang ko. Pag mata ko, gigutom ko mga madams. Mukaon ko, no. Cheka-cheka ko ninyo. School na sad man. Back to school ang atong mga estudyante. Pero so maski back to school, mingaw gyapon, oh. Kasi ulan, ngayon ang panahon. Pero mahimo, pagbuot sa Ginoo, diba? Luoy kay nga ang baha sa Luzon na part. Luoy kaayo pero wa man tay katabang pero pray lang tayo. Mag-ampo lang ta para nila. Okay sila. Salamat sa inyo diri sa Cebu, one oh one lang. Wala pasalamat sa ninyo uban sa patron sa Cebu.
Ikaw ko spaghetti day. Nangako katandem diri kay mukaon sad siya.
Kaputi ba na to? Ando di makita tong nahon niya na sila oy.
Dito oy. Dito oy kay tungod sa kahayag.
Ngano?
Dara day.
Oh.
Hayag man siya day. Oh, mukaon sad siya.
Mayag ko ano. Ah, sa tatong paa day nga.
Oh.
Di nakapugngan.
Ako mukaon spaghetti siya, rice siya. Sabi niya, mag-diet daw siya. Ano ngayon, rice siya, pero wala tayong magawa, choice niya yan. Parang ganun din pag meron kang gusto isang bagay.
Yes.
Mm-mm.
Makamtan mo.
Gusto mo makamit, pero tama lang, huwag yung mali.
Mm.
Charot. Ano, chika chika.
Sakto ra ni kay.
Chika chika lang tagod.
Sa una kay tunga sa kuan man kani di man ni tunga sa rice cooker.
Good, good. Mm.
Ano naman ni?
Mm. Ano na siya, oh.
Oh. Oh, ano na ni?
Like na na yung kaon, ha.
Oh.
Paniudto pa na siya, mga madamshi.
Hmm.
Oh. Muna, ang akong content, chika-chika lang.
Sakto pa. Hmm.
Diba?
Wag niyo ano pa supalin kayo diyan.
Mm.
Mighty day of. I'm sorry
Ako pa makatapalan na, ha?
Hmm.
because I forgot.
Pag iba na pag may edad na, charot.
Oh, tinuod.
Uy, ang kuno na nga itong pagka, padung naman gitaan na, di ba?
Sa. Oh, ano ra?
Ngano di mo kamudawat sa imong pagkakuan, di ba?
<clears throat>
Katulad ko. Diba? Malapit na ako. Secret. Kasunod ng sipa buto, ano yun?
August na. Contest ko.
Anong kasunod ng sipa buto?
forty-six.
Ah! Iya pa yung check.
forty-six na siya mga mare. August.
Dili obvious, no? Ano na na, maski natin mga problema, normal naman yun na, magbalik-balik naman na itong mga problema.
August, unsa to sila? Ay.
Ato na ni chika-chika, ato na ni katawa, ato na ika-marites, di ba?
Uy, kaya kwinta ni mo ha, mag-gown ta.
Ha?
Tuwan-tuwan.
Ala, nag-guess ko to. Akong, akong katandem ba, nag-guess ko sa golden, si kwenta. O pagkita na huma. Padaliom ko yung si kwenta, uy.
Ito ta pa dong.
Puhon lang, maing lawas, hatagan pa.
Mm. Ay.
Tagit, nagiskid akong katandem abot sa golden. Ay, sa akong edad na fifty years. Pero paduman taan no, pero wala pa ron. Ayaw sa dalian, no. Swerte akong katandem.
Magay mo anak ba, gas gawas no? Kaya itong tabol ba? No?
Hmm, gawas-gawas. Pero okay na sa kung akong mga anak ko nag-standby sa balay para palayo sa titans.
Di ba?
Tita, mga kakuan na.
Hindi ba kami gas gawas na sila ningga.
Ano lang. Ayo, maginamaw na. Igo gid sa mama.
Wa bagay ko, igo na.
Igo na yun. Ano ma?
Mm, ka?
Asa ka ba yun? Ulit kami.
Igo di ba?
Pagklaro.
Mm.
Magklaro lang sa istorya. Ayaw pa maamaw.
Mm. Na.
Kita, stricto ta sa itong mga anak kay nag-protect man ta para nila, di ba? Sa ilaha ra man na mga madams, no, di man na dautan. Para na lang ka sa saktong kuan. Mintras nag-eskwela pa itong mga anak, Eskwelahon jud nato, gayra natong maayo, dili natong ato nangagi sa una ato sa ipaagi nila.
Ikaw mo guide.
Lahi bahala na. Mo mo na mo sa kawan ni agi ginana. Niagi lagi ta, niagi ko ana, pero ilahi man tamo sa akong naagian.
Mm.
Di ba? Sayop ko sakto. Sakto, sayop ba na akong gibuhat mag-strict ako sa akong anak? Dili, di ba? Na may kanang limit ba?
Dami ka super strict sa
Mm, di ba sa super strict ta mga kabaw jud ka na karon mga batan-on na high-tech na kay ron. Super high-tech.
one text away.
Oh.
<laughs>
Kung ikaw di ka mo badlon sa imong anak na magsugod na gaginana, hantod di ka kakabadlong kasulti na maginana, maginana gyud imong anak.
Siomay usa dambi.
Pero gisugo jud ko niya. Back to story, charot. Kaon na sa kong mga madam, nanguha na sa ko sa akong tinda.
Mm. Mm. Kaya si kwan.
Gisugo jud ko sa akong katanding.
Nga na ang kalibutan.
Hmm, ano naman ang kalibutan, di ba? Sa tinuon, kaon-kaon lang mi, tungod sa kamingaw, uwan, makagutom din uwan na.
Kaon kaon mi. Kaon kaon sa mi. Mm. Ay kaman kanta mi later on.
O, sunod, kanta-kanta na sad niya.
<laughs> Mm. Amo si kuan na.
May di ko malobat. Ah, maka-charge mo siguro ko dire.
Yeah.
Gigamit wa.
Mm.
Hmm.
Ang dami.
Kanta-kanta mi ha. Mo ka video gahapon kay naglubat mo ko mga madam. Gimingaw ako sa akong vlog. Oy, vlog, charot. May baka may gustong mag-basher, mag-basher lang ko kung gusto niyo.
Sayaw to eh.
<laughs>
Sayaw to. Uy, ano to so, so, one entry.
Hmm. Wala naman TikTok, TikTok mga madam. Kan.
Mm. Later on mag-TikTok mi.
Tungod sa kabesi, na nasa
Eskwela man gud.
klase, na ang amo mga kulang-kulang ang among mga grupo. Diba, mga busy na. Gimingaw mo, labaw pa mi gimingaw.
Mingaw naman sa sayaw.
Unsay mo? Ah. Hello, balik ta mga madam. Diba, so naka. Kaya na nakaon sa kanang pobre.
Pwede nagdos be.
Unsa naman to kamal? Sino ka git-git? Eh, ganina ra ba ka?
Huwag tayo uyab, buwan mo tagisa.
Kuha magtos.
Nigarilyo pa ka kanang C R nimo.
Tres ko ang akong piso kanina.
Kapoy. Diba?
Ano sa mo kumulot eh?
Manigarilyo ka na malibang lang.
Hit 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 hit.
Thank you, mga madams. Mao na tong chika. Mao na tong palibot. Man siya kaon, relax na siya. Klaro na ka siya busog, no? Di may katandem, no? Kaya mo na yung nagsabot. Nag-black siya, nag-black sa ko, di ba?
Black.
Mo nang katandem.
Black is beautiful.
Hmm. Gwapo kayo eh. Baka meron naman dyan. Available siya. Charot. Ibaligya.
Kapoy ba ba? Ano ibaligya na ba ko ninyo eh?
Ibaligya akong katandem. Baka naman dyan. Mag-P M lang kayo. Sino may gusto. Charot. Bye-bye yung mga madamshi.
Uy.
Thank you, thank you sa susunod, mga madam.